Ano akong pamilya? Ah.
Saan nyo dinala? Junji!
Sagot!
Sinasabi ko na sa inyo. Dinala namin siya. Doon sa malayo.
Alam mo ba? Ayaw tayo sabihin.
Hindi mo kami pinagloloko, ha?
Tol, sabihin ito.
Baka pag nagloloko tayo nito.
Di, di.
Magsabi ka na totoo, hindi kami...
Tol!
Tol, ang dami na, tol. Ba't dami nag-aaligid dito?
Kailangan hindi tayo maka...
Tago tayo sa likod, tol.
Kailangan hindi tayo maisahan.
Magtalikod tayo. Ah, ito. Talikod tayo. Napapaligiran tayo, tol. Siguro nabulabog. Meron ka bang nadali kanina?
Mayroon ako nadali pero
Kaya pala nabulabog na.
siguro yung nagpaputok ka. Hindi naman yung baril yung ginamit ko.
Akin, balik kanina. Alam mo na wala akong anting-anting.
Kaya mag-iingat ka lang.
Visit. Anong nangyari? Yan ang sa kabila. Wish ka. Siguro, hindi siguro kalayuan dito meron ng kampo. Kasi bakit maraming nag-aaligid dito?
Yun na nga eh.
At meron silang... Yan na. Siliputol, siliputol. Tago, tago. Tago, tol.
Oh, ito na ako.
Dami na.
Ingat ka! Wala ka na bang nagigimat?
Hindi ko alam mo.
Alam mo ba yung dinaanan ko kanina? Nakita ko ang bakas ni Junji. Nakita ko yung bandana niya. Yung purong niya ba?
Ano niya?
Oh. Dito.
Ang ibig sabihin?
Itong grupong nasundan ko. Parang ito yung...
Ang ibig sabihin? Yun siguro ang utak ng lahat nito. Siguro, bakit ano na, bakit, anong ibig sabihin yan?
Oh. Ito yung purong ni Junji.
Kaputik, oh, may dugo, oh.
Oh.
At iinis ko, putik na siya, ilihis natin. Kasi bawal yan sa ano, may dugo.
Kaya pinakita ko sa'yo.
Oo.
Para malaman mo na. Itong grupo na to, ito yung kumuha kay Junji.
Ang ibig sabihin, may masama na nangyari sa kanya.
Hindi mo ba nakita yung upload niya?
Hindi alam mo na walang signal doon.
Kung nakita mo yung upload niya, ginawa siya ng mga taong hindi pa, hindi pa natin kilala.
So anong unang hakbang natin natin? Anong sunod na hakbang pala?
Ngayon, kailangan tayo magdakop ng isa para tanungin mo kung saan, kung nandyan ba si Junji, o hawak pa nila.
Sige. Kailangan ano, pagplanuhan natin ito sa maigi. Mahirap pa dalos-dalos.
Kailangan makakuha tayo ng isa.
Hindi, kung pwede hindi tayo magkalayo. Dahil ano, oh, mahirap. Pangalawa, gawin natin. Kukuha tayo ng isa kung hindi natin papatayin. Pakantahin natin.
Kantahin natin para malaman natin kung nandito ba sa lugar na to. Yung tinira natin,
Ibang klase yung ibon na yan. Pero parang ibang, ano na, pamahiin niya. Parang may masama, masama, masamang nangyari. Pag magtunog yan. Hindi tayo magtagal.
Sige.
Tara na. Mag-ingat ka, Brad.
Diyan ka banda. Kailangan makahuli tayo ng isa.
Sige, kita natin.
Sige.
Yeah.
Bumarang sa likod. May tao. Ah, kailangan makuha namin to. Ayun sila sa likod.
Oh. Kilos. Ano ba niya?
Wala pala.
Anong mouth burger? Sagot! Hindi kami paglolokohin. Ha? Ilayo ang baril. Tudasin natin ito pag hindi magsasabi ng totoo. Pagkatahin mo, bro. Kamila.
Oh, sige.
Okay, laban ka.
Magulaw.
Laban.
Kung gusto mong makita mo ba ang pamilya mo, kung may pamilya ka ba, salita ka lang ng maayos.
Wala na. Yan akong pamilya. Ah.
Saan nyo dinala si Junji?
Sagot!
Sinasabi ko na sa inyo. Dinala namin siya. Doon sa malayo.
Alam mo ba? Hindi natin
Alam
Hindi mo kami pinagloloko, ha?
kaya masabihan. Tol, sabihin mo Di, di lang.
Baka pag nagloloko tayo nito. Magsabi ka na totoo, hindi kami pinagloloko. Ha? Sagot mo.
Hindi po.
Sagot mo, sagot mo, ha?
Hindi.
May kasama ba kayo bata?
Ayun. Hinatid na namin sa bayan. Kaya nagkapira na yan si Commander. Siguro.
Anong ibig sabihin?
Ano sa inyo?
Anong bata? Anong bata?
Hmm, marami pa kami doon. Kaya wala kayong mapala. Kaya, ang buti sa inyo.
Ano ba? Ano ba ginagawa niyo sa bata?
Ayusin mo ang pagsalita! Huwag mo kaming guluhin. Huwag mo kami lilituhin, ha? Anong bata? Nagbinta kayong bata?
Kaya na, wala na yan.
Anong wala?
Nahali ng dalawa. Kaya marami pa doon. Kaya, eh, itong napalagay nyo.
Hmm.
Ay! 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 Buti nga doon, naagawan ako ng baril. Busit ka.
Ano?
Mga bata.
Ano sinabi niya bata? Bininta? Baka anak ni Tiso yun.
Anong klaseng bata?
Gusto ko sana itanong kung sinong kumander nila. Paano na ngayon? Kung tayo.
Wala na yan. Dito tayo.
Paano na ngayon yun, tol? Hindi pa natin alam kung ito bang grupong sinusunod natin. Ito ba yung nagdala kay Junji?
Yun. Kung nagsasabi siya ng totoo sa atin, malinaw na malinaw. Doon na yung dinala. Doon daw sa ano, Mount Gurgur. Anong Gurgur na yan? Yung Gurgur yata na ano? Yung sa kabilang bundok pa. Napakalayo nun. Pero napuntahan ko na yung lugar na yan.
Kasi yung sinasabi na Mount Gurgur.
Oo. Medyo matag may katagalan na. Mga,
Ang gusto ko lang, ang gusto ko lang dapat malaman natin kung hawak ba nila si Junji. Yung grupo na sinusundan natin.
yun nga, yun. Yun ang tuklasin natin kung ano.
Ang sa atin lang ngayon, yung sinundan ko kahapon hanggang dito,
Oo.
kaya na kita ko yung purong ni Junji. Yun lang yung hinawakan natin. Baka si Junji dinala, dinala sa grupo na to, pero hindi pa natin alam.
Yun, hindi nga natin alam, Dol.
Ilang tao yan eh. Kahit ilang beses natin yun, eh, hindi ko sagot ng tarong eh.
Muntik pa ka nakagawan. Magaling din. Kasi, kumpiyansa lang ko eh. Kasi, binugbog. Nakaipit ka na eh.
Pero sabi, anong sinasabi na nagdala daw na ng bata?
Pero bago ang lahat,
Ano bang plano?
kailangan mapuntahan natin yung Mount Gurgur na yan. Kasi, hindi natin malalaman kung doon talaga. Wala namang mawawala kung subukan natin. Hindi natin, tiisin natin, Dol.
Oo nga, pero malayo pa man yun dito.
Kasi yun ang pakay natin. Hindi tayo nagmimili kung saan uunahin natin. Si Tisoy ba o ang mga anak niya o si Junji ang importante. May direksyon ang pupuntahan natin. Na walang masayang na ano, buhay. Ano? Okay ka ba? Dol.
Okay. Punta natin.
Lubos lang akong ano, Dol. Lubos akong manghingi ng tulong sa iyo at walang ibang magka ano, magka-camping ngayon kung tayo dalawa lang. Sino pa ba? Ano, wala na. Tayo ng dalawa. Ang pag-asa nila. Kailangan maligtas natin sila. Kaya malaking gamit niyan ng ano mo. Kasi meron ka niyan. Kasi kung maubusan ako ng bala, kunti lang bala ko. Meron pa yan. Sana magkakaroon ako ng ganyan. Kaya, ano?
Magkakaroon ka ng ganito. Kung pupunta ka sa kaharian ko, na mag-alay ka doon.
Anong ialay ko?
Yung huling alay ko doon, dugo. So, kailangan dugo rin yung ialay mo.
Ano, klaseng hayop o ano?
Yung ta, dugo ko.
Dugo mo. Kasi dugo ko na yung inaalay ko doon eh.
Ay, yung puno na yun na doon nang hinihingi yung nag-alay kayo ng manok para sa akin?
Hmm. Doon, manok yun.
Oh.
Tapos ako doon, naghingi ako ng gamot para kay Tatay Berto. Kaya yun, dugo ko ang ginamit ko.
Oo.
Kaya hindi na pwede dugo ng hayop. Sige na, lumakad na tayo.
Tara na.
Medyo hapon na.
Tara na. Tuloy tayo. So, tara na. Tuloy tayo. Brad. Ingat, Brad.
Oh.
Tara, Brad.
Tara.
Alas. Bukan pati sa Brad.
Oh.
Meron may aso na. Baka mga ano yan, mga K nine yan na may-ari mga
Sige.